Price clock. Price o'clock. Ganda yung price, guys. Gala sa gabi. May ganun ka dito. <laughs> Gala sa gabi. Kaya wala yung ano, ganun.
May pala 50, oh, may ano, 50 may price drinks.
Masarap yung ganun na yun. Ah, rice nuggets. 65 rice with nuggets and drinks. Dapat pala yung binili ay natin, no?
May ano, may drinks, ano.
May drinks. Eh, may gusto ko yung ganun.
Ano, 65? Nuggets, drinks.
Oh, di ba ang ganda dito, guys?
Ano, 65?
Maraming kainan.
65 tsaka 45.
Oo.
Ano, 65 may drinks.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ano ba ito? Nailote na ba ito? Ay, ano ba ito?
Hindi.
Papuntang ano, bayan.
Lote.
Bayan pa rin.
Hindi, papunta po.
Saan?
Hindi, parang. May kantong may tumutulo.
Parang. Ice cream yummy. Ice cream good. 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 O, diba, Nay? Pwede.